nakakita na 7 cards yung total Pag may jack dito, ha, sa <coughs> Ito sa ito, ito, Remember, you are the one who lost the cards. You're a flower mother. Ang flower, kung iisipin mo, ito ay pagmahanginan kasi ang flower change of direction, no? Tapos, ang flower is very sensitive. So, naintindihan ko kung ganyan ang emotions mo. Tapa, pa, ano, pa, change, change, pabagbago. <laughs> Okay, sa nakikita ko dito, this is 4 box of 5 and 6. Uh, ah, right? Ah, uh, sila sabi sa baraha, wala siyang intention na dito. And sa pinapakita sa akin dito, this is you and this is a spiritual guide, where ang sinasabi ay... may halo ako nangyari sa akin. Okay? Titignan pa natin pagsabihin yung area, yung area na to, Focus kay Ate pag lumabas ang isang flower na sa malayo. Remember, ang flower ko is pausbong. Ang flower is changed. Ang flower is Lumabas ang flower, huwag na tayo focus dito na eh. 差不多。 Dito, ang, ang spiritual guide or bantayan dito sa area na ito, kasi hindi ko ikaw naman, no? Queen of Flower ka. So, ibig sabihin, mabaya na dito. Uh, sa pinapakita dito is exchange. Ibig sabihin, kailangan din natin mag alay 50-50 chances tayo. So, uh, ito ang dinatawag na 5-5 o 50, 50 chances na ibabalik niya o ipapakita ang katawan ng bata. Okay. Sana ilabas yan. ang eh,

Okay. so based sa karch, sa pinakatikas na sakin, mga nationalities world, ah, uh, ah uh, yu area nilo nilo is magical, enchanting, drama. kasi may may kini na lumalabas ang image nabin is uh, the incredible guide or yung energy nilo nilo is babati okay. according sa baraha. Uh, hindi daw intention o walang intention ang um, bata na mag-book that night. So, titignan ko din kung yun by accident tinakul siya o itulak siya. Isa pa naman. Dalawang isip. Bakit ang may... Yung ako ba ni mother, malakas yung current sa tubig. Kasi ang nagtanong tayo halina, kung lumabas po ang flower, di ba sabi ko sa inyo is ito lumalabas so ibig sabihin ko may interpret mo yung na idinala nyo sa malayo ang okay kasi hindi naman ikaw to twice na po ito lumabas so sinagot niya po tayo nagtanong tayo kanina kung dapat ba na may mag-focus dito na area pero titingnan ko kung sa pagtawid namin kung mailibigay ba siyang lugar ha basta ang sabi na sa malayo ibig sabihin yes wala wala na siya dito remember you are the one who fix the car hindi ka sa akin nagtanong hindi ko tayo na okay malina ako sinabi ng baraha lalabas ba iris ng flower wala na dito yung baraka. kahit kugulin man natin dito na area wala na tayo makikita according sa kasi <coughs> So, so, kailangan po ng Kailang kandila at sya kaasin. Sir, kandila. Kasi kailangan po. Ilang kandila po? Kahit isa lang puti. Puti, isang puti, isa kaasin. Kandila. Ka